So ayan guys, good morning. Welcome to my video today, no. Ayan. So, nagpagupit si Mrs. Ayan, no, sa may spa na yan. No, naisipan niya magpagupit kasi kailangan na magpagupit kasi nga mga anak na kailangan maiksi daw yung buhok. No, so iniwan muna siya namin doon. Then kami naman ni Jeka, since malapit na kami sa Cherry. And syempre, gala muna kami sa Cherry for the meantime. Then balikan namin si Mami doon. Yan nga yung prinsesa ko. Hindi ko alam kung anong bibili niya. Ano bibili mo na? Ha? Magsasalamin ka? <laughs> So, ayan, kunwari tayo na nagtatanong no, pero hindi naman talaga tayo bibili. Ikot-ikot lang. <laughs> Ano bibilhin mo na?
Marshmallow.
Ha?
Marshmallow.
Marshmallow? <laughs> Later na, pag balik si Mami. Ikot ka muna dyan. So, ayan guys, <laughs> lumabas din kami no, kaagad. Kasi nga saglit na ako. Ayan, tumingin na naman ako ng alak. <laughs> Talaga. So, ayan, balik na kami dun sa kay Mami. Careful ah! Ayan. Malapit lang naman po kasi yung pinagupitan ng asawa ko sa, ayan na. Dito sa may salon. Ayan, katabi lang sa gilid. Tingnan natin kung ano yung mukha ni Mami. Ay. Wait lang, wait lang. Ba't video, be? Ba't naka-video? Hello pa dun.
So, ayan na. <clears throat> Pauwi na kami at tapos na magpagupit si Mami, no? Kasi nga malapit na naman yung pinagupitan niya dito sa subdivision namin. Parlor na bagong bukas, no? Okay naman yung gupit nila, no? Ayan na si Mami. Oh, ayan. <laughs> Mukhang boyish siya, no? Pero okay lang din naman, no? Maganda pa rin naman sa tingnan. <laughs> So, ayan. Thank you, thank you so much guys sa pag-focus sa video ko, ano. So, God bless and stay safe sa atin lahat. Thank you!